Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Angeli Augusto. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang pwedeng gawin sa mga inahing baboy na nagkakaroon ng buntis hangin? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So sa ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagbuntis sa ating mga inahing baboy. Kasi po, mayroon po kasing mga instance o mga panahon na yung naakala po natin na buntis po ating inahing baboy, pero hindi pala. Siya po ay nagkakaroon ng buntis hangin o pseudo pregnancy. Kaya po, importante talaga kapag tayo po nagpapabulog sa ating mga alagang inahing baboy, dapat talaga alamin natin yung petsa kung kailan po natin sila pinabulugan. Para kinabukasan, yan po yung day 1. So pagbilang ka ng day 1 hanggang 114 days, yan po yung expected day na pwede manganak yung ating mga inahing baboy, 114 days. Pero pwede po silang manganak ng nasa 109 to 119 days. Yan po yung normal range na pwede manganak yung mga inahing baboy, 109 to 114 days. Average of 109 to 119 days, average of 114 days, plus 5 minus 5. So, yeah, ganun po ka-importante yung pagbibilang ng araw. Kasi po, pagdating po ng day 75 pataas, simulan niyo na pong kapain yung tiyan ng mga inahing baboy nyo. Kung meron bang gumagalaw na biik doon sa loob ng kanyang tiyan. Kasi po, kapag meron pong gumagalaw ng mga biik doon sa loob ng kanyang tiyan, ang ibig sabihin niyan, 100% na buntis po yung inahing baboy nyo. Check po yan. Ngayon, from day 75 pataas hanggang day 100, 100, 100, hanggang 110, kahit anong kapa niyo po sa tiyan ng mga inahing baboy nyo, ay wala po kayong makapa na biik na gumagalaw. Kabahan na kayo dyan. Kasi po, isang indication po yan na buntis hangin yung mga inahing baboy nyo. Lumalaki yung kanyang tiyan, lumalaki yung kanyang dede, lumalaki yung kanyang puwerta, pero walang laman ng loob ng kanyang tiyan. Kasi po, kapag buntis talaga yung mga inahing baboy nyo, from day 75 pataas, gumagalaw na po sila. Kasi yan po yung mga panahon na sila po ay nagkakaroon ng quickening. Ang ibig sabihin ng quickening ay yung paggalaw ng mga biik doon po sa loob ng tiyan natin mga inahing baboy. Ngayon, Kapag walang gumagalaw hanggang day 100 saka day 110, abnormal po yan mga kaibigan. Kasi po, kapag buntis yung inahing baboy nyo, dapat gagalaw yung mga biik. Pero kapag wala yung kayong makapa sa mga araw na yan, isa po siyang indication na mayroon pong posibilidad na buntis hangin po yung mga inahing baboy nyo. Kapag suspected po siya sa buntis hangin, pagdating po ng day 114, pwede niyo pong turukan ng Lutalyse. Ang Lutalyse po mga kaibigan, ito po ay pangpahinog ng cervix or pampabuka ng cervix para makalabas po yung mga nasa loob ng kanyang cervix. Ngayon, kapag buntis po yung inahing baboy nyo at saka tinurukan po niya ng pangpahilab ng Lutalyse, manganganak po yan. Pero, kapag buntis hangin lang po yung kanyang dinadala mga kaibigan, kahit na ilang ml ng Lutalyse ang tinuturok nyo, kahit bumuka ng bumuka yung kanyang cervix, wala pong lumalabas na biik kasi wala pong loob, wala pong laman yung kanyang uterus. Ang kanya pong uterus po ay hindi lumalaki. Normal size lang po siya mga kaibigan, hindi po siya lumalaki. Yung tiyan lang po niya ang kanyang lumalaki. Kaya, yan yung dapat, kaya po, yan po yung dapat nyong gawin kung suspected po yung mga inahing baboy niyo na buntis hangin. And then pagkatapos dyan, kapag ma-probe nyo po na buntis hangin talaga at saka walang lumalabas na biik, i-diet nyo muna yung mga inahing baboy niyan hanggang maging bababa yung kanyang timbang, bababa yung kanyang mga pangangatawan para siya po'y mag-reheat uli. Kasi pag mataba yung baboy kasi at saka nagbubugor ng buntis hangin, siya po ay hindi po maghihit. Kasi yung kanyang utak po ay nag-iisip na siya po'y buntis. So, ang dapat yung gawin, i-diet nyo para siya po'y papayat hanggang then paliguan nyo po araw-araw hanggang sa abot sa panahon na siya po'y babalik na po sa kanyang normal cycle ng kanyang estrus period at magre-reheat na po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.